Ikapitong araw. Paano nagiging direksyonal ang pananaw? Sagot, hango sa aral ng Batangueño. Ito ay nagbibigay ng direksyon o patutunguhan. Itinuturo nito kung saan patutungo ang simbahan. Ipinapakita ang gusto at hilig ng marami patungo kung saan hinihimok ng Maykapal. Hamon sa pamilyang Batangueño. Bilang isang pamilya, pagtalakayan kung paanong lalago ng sama-sama at ano ang mga pamamaraan upang maging banal sa gabay ng pananaw ng lokal na simbahan. Salita ng Diyos. Ayon sa Kawikaan, ika-6 na kabanata sa ika-23 talata. Sapagkat ang utos ay tanglaw at ang kautusan ay liwanag, at ang mga saway na turo ay daan ng buhay. Maikling pagninilay. Ang bawat panahong ating iginugugol dito sa mundo ay mahalaga, kaya nga wala dapat tayong sinasayang. Ang pananaw ay ang siyang nagbibigay ng tiyak na daan sa tanglaw ng Maykapal. Turo ng simbahan. I know that this is the pastoral program of your church, a missionary commitment that involves everyone and reaches everyone. Never be discouraged as you walk this path. Never be afraid to proclaim the gospel, to serve, and to love. With your joy, you will help people to say of the church too, "She so loved the world." How beautiful and attractive is a church that loves the world without judging, a church that gives herself to the world. May it be so, dear brothers and sisters in the Philippines and in every part of the earth. Panalangin, Diyos na tanglaw ng buhay, turuan mo kami magpailalim sa iyong kalooban. Amen.